Masayang sinalubong ng higit dalawang daang mga bata mula sa iba't ibang distrito ang Palawan Mission Wide Children's Convention na may temang Young Harvesters for Jesus. Sa loob ng ilang araw, natutunan ng mga bata na maging kabataang naghahatid ng pag-asa at liwanag sa kanilang komunidad. Alamin ang detalye ng masayang kaganapang ito, ihahatid ni Joesamel Tadlas.
Matagumpay na naidaos ang inaabangan ng ating mga kabataan na Young Harvesters for Jesus twenty twenty-five dito po sa ating paaralan sa Adventist College Palawan, bayan ng Narra, Palawan.
Mahigit dalawang daan at tatlumpung delegado ang masayang lumahok kasama ng kanilang mga magulang at mga church leaders sa Palawan Wide Children's Convention na may temang Young Harvesters for Jesus na ginanap sa campus ng Adventist College Palawan. Layunin ng programang ito na tulungan ang mga kabataan na matutuhang mahalin at maging aktibo sa gawain ng Panginoon sa iba't ibang paraan, maturuan ng pagmamahal sa pagtulong sa kapwa at mahubog bilang mga responsableng mamamayan ng ating bayan at ng simbahan. Sinimulan ang programa sa pamamagitan ng pakulay na parada, mainit na pagtanggap sa mga delegado at kanilang mga magulang at ang simbolikong pagtatanim ng mga punong saging. Mas naging makahulugan ang programa dahil sa suporta ng mga leader ng lokal na pamahalaan, pamunuan ng Palawan Mission at ng Southern Luzon Philippine Union Mission.
Ako ay nagpapasalamat na naisagawa ang kauna-unahang Palawan-wide Children's Convention na may temang Young Harvesters for Jesus. Layunin nito na masanay at maturuan ng ating mga anak na mga maging batang misyonero ng ating Panginoon. At natutuwa ako na masaksihan ang kanilang mga kakayanan. Tunay na gagamitin ng Diyos ang ating mga young harvesters, katulad ni Jesus sa edad na labing dalawa. He is busy doing His Father's business.
Lubos namang ikinatuwa ng mga kabataan ang iba't ibang gawaing kanilang nilahukan mula sa unang araw hanggang sa pagtatapos ng programa.
Ang experience ko po dito is it's very really really fun and it's really fun because um, nakaka maraming activities na ginawa po sa amin dito. And also sa pagiging, especially ako sa pagiging speaker and yung dito sa Palawan Wide Convention na ito, it's so fun and really life-changing, especially po sa mga non-Adventists.
Tunay na ang kabataan ang pag-asa ng ating bayan, maging ng ating mga simbahan.
Ito po ay inorganize upang matrain ang mga kabataan na maging young harvesters kung paano sila mag-share ng pagmamahal ng Panginoon sa kanilang murang edad.
Kaya narapat silang bigyan ng halaga at ng mga espesyal na programang nagsasanay sa kanila upang lumago sa kaalaman, sa pag-ibig sa paglilingkod at sa kanilang pananampalataya sa Panginoon.
Mula dito sa Narra, Palawan, ito po si Josamel, hatid ay balitang may pag-asa para sa Hope Today, H C N P News.